Si Jaysica, pupunta kami ng sapa para doon kami, ano, para doon po siya iinom ng maraming tubig. Ayun yung agawan niya. <laughs> Si Anang Tart ni Jaysica. Alam niyo kung sino? Oh, kilala at kilala ko na rin yan. Siyempre, yan ang nanay ng dalawa kong chikado. Ayun oh, may bitbit na kapaya. Ha? <laughs> Sinusundan Jaysica. Oh, pakain-kain pa. Diretso na. Busog ka naman ah. Ayan. Mga anong, mga anang. Ito po. Kumbaga papunta kami ng sapa para uminom ng tubig itong si Kalabaw Jaysica. Oh, parang hihingi ng kapaya sa <laughs> agagon niya. Diretso ka, Jaysica, sa sapa ha. Oh, sige. Ikaw, Jaysica, diretso ka na ha. Si ate, ano, <laughs> si Nanay Tart. Ayun siya. May bitbit na kapaya. Op, <laughs> asan na ba si Jaysica? Okay, diretso. Yun. Ayan na si Jaysica, oh. Dumiretso sa ilog, ano, sa sapa. Dito po ang, ano, inuman niya. Oh, Jaysica, inom. Ito po. Linis po ng tubig niyang iniinuman, oh. Ito po, dito po siya nilalagi namin. Nung! Bakason nga inom. Ay, matakas tagon dayon. Dami uminom, oh. Mga ilang galon kaya yan?
Oh, tapos nang uminom. Kusa nang umakyat sa, oh. Sige, Jaysica. Tara, doon tayo sa taas. Tik. Mga anang, mga anong, dito ko lang siya itatali para dito na siya matulog. Op, Jaysica, diyan ka lang. Sige po, mga anang, mga anong. Uminom po kami ng tubig sa sapa. Ano? Yung kalabaw na si Jaysica, uminom ng tubig sa sapa. Jaysica, dito ka lang ha. Jaysica, dito ka lang. Oo. Sige, bye-bye na. <laughs> Ano? Huwag pinanamok ha. Huwag pasugod. Sige, bye-bye. Bye-bye. Oh, susunod. Diyan ka lang. Uwi na ako at susunduin ko yung mga agaw nimo galing sa school. Sige, bye-bye.